Hello po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir, saan man po kayo naroroon. Welcome back again sa channel po natin. So, ang topic po natin ngayon ay may kinalaman po sa mental health, well-being, at personal growth ng isang tao. So, ang video po natin ngayon, ang paksa na pag-uusapan po natin ngayon ay napakahalaga at very sensitive topic. Okay? Ito po ang tinatawag na rape trauma syndrome. So, napakahalaga na maintindihan po natin ano nga ba ito, ano yung epekto ng ganitong traumatic na experience ng isang tao, and ano po yung mga impormasyon na dapat nating malaman para matulungan sila sa healing and recovery. Bakit nga ba ganito ang vlog ko ngayon? Alam niyo po kasi nakapanood po ko sa vlog ni Papadinz TV. Hello, shout out po Papadinz TV and Ka-Business Official. Yan, ililink ko po sa description. Mamaya niyo na panoorin. Okay? Panoorin, tapusin niyo muna po ang video po natin. Okay? Napanood ko po kasi sa vlog ni Papadinz TV ang tungkol sa mag-ina na biktima po ng panggagahasa. So, nakita ko yung mga common na pinagdadaanan ng mga ganitong biktima ng rape and yung traumatic experience at hanggang na gano'n nila katagal na kinimkim ito. So, malalaman po natin, kung makikita din po ninyo doon kung paano nakatulong si Papa Dins na para mapalakas ng loob yung ginang na biktima po ng tinatawag na rape. Now, ano nga po ba yung rape trauma syndrome? Ito po yung isang terminology na tumutukoy, okay, sa psychological at emotional na response ng isang biktima ng rape or sexual assault. Okay? Napakahalaga na malaman natin na every victim, every survivor has a unique story. Iba't iba yung kanilang pinagdaanan na pangyayari na rape at meron din naman po silang pare-parehong tugon or common responses na makikita natin sa kanila. Ang RTS or Rape Trauma Syndrome ay binubuo ng dalawang yugto. Ito po, unang-una sa lahat is yung acute phase at ang pangalawa ay long-term reorganization phase. So, bago tayo magpatuloy, ako po muna si Liz Nurse Organist, nurse na nagbibigay ng mga health advice na makakatulong sa ating kalusugan. Sana kung makikinabang po kayo sa video ito at magugustuhan niyo po ang aking mga video, paki-like, share, and comment naman po. Mag-subscribe din po kayo, click niyo po yung notification bell para ma-notify po kayo ni YouTube every time na meron po akong bagong upload.
Now, ano po ba yung unang yugto na pinagdadaanan ng mga naging biktima ng panggagahasa? Una is acute phase. So, ito pong acute phase ay nangyayari immediately, okay? Pagkatapos na pagkatapos niyang pagdaanan yung panggagahasa na ginawa sa kanya. So, pwede itong tumagal ng ilang araw or ilang linggo. Iba-iba po. Ngayon, sa pagkakataong ito, during this phase, ang survivor po ng rape ay nagpapakita po ng mga intense emotion. Okay po, iba't iba. Pwedeng sobrang takot, sobrang pagkagulat, pagkalito, hindi makapaniwala, sobrang galit yung kanyang pinapakita. So, bukod po sa emotional symptoms na yan, meron din naman po siyang physical symptoms na pwedeng ipakita. Isa po dyan yung sakit ng ulo, hindi makatulog ng maayos, at ganoon din po, walang gana sa pagkain, walang ganang kumain. During this period, napakahalaga po sana na ang mga biktima ng rape ay magpakonsulta sa mga doktor. Pumunta agad sa mga emergency room, magpa-medical legal sila para ma-check up sila. And ganun din po, i-report nila yung pangyayari sa police. And after that, mahalaga sana na sila ay mag-seek ng tinatawag na support services, counseling. Meron naman po niyan sa kapag nagpa-check up po kayo sa ospital, mayroon po silang tinatawag na kapag VAWC ang category, meron pong counseling. Papayuhan po nila kayo, tuturuan po nila kayo ng mga dapat ninyong gawin para makarecover or mapagtagumpayan yung mga pagdadaanan nyo po na mga simptomas. Now, dun po tayo sa sumunod na yugto. After ng acute phase, dito na po tayo sa long-term reorganization phase. Okay? Ito po ay nangyayari after nung acute phase. Tumatagal siya ng buwan, taon. Okay, depende rin pa rin po sa tao. Sa yugto na ito, ang mga biktima po ng rape ay nakaka-experience po ng iba't ibang emotional at psychological effect. Pwedeng maka-experience po sila ng sobrang kalungkutan, pag-aalala, PTSD or post-traumatic stress disorder, bigla nilang magpa-flashback sa kanila yung nangyari, o kaya masasamang panaginip, na hirap sila na mag-build ng trust sa ibang tao, pagbabago sa sexual behavior, nawawalan sila ng gana sa pakikipag-siping.
And yung bang gusto nila na lagi silang mag-isa, sobrang kahihiyan yung kanilang nararamdaman. So, tandaan po natin, yung mga ganitong mga reaction is normal sa mga nakaranas po ng panggagahasa, okay? Okay, talakayin naman po natin yung mga common na defense mechanism or coping mechanism na ginagawa po ng mga biktima, which is mali. Ano po yung mga maling defense mechanism ng mga naka-experience po ng rape? Okay? Yung iba, umiiwas sa social activities, yung gathering ng maraming tao, umiiwas sa pamilya, sa mga kaibigan. Ganon din po, yung iba naman is nag-engage sa substance abuse, gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot para daw makalimutan nila yung traumatic event na nangyari sa kanilang buhay. Yung iba, naninigarilyo, uminom ng alak, which is mali. At worst, yung iba ay nagkakaroon po ng self-harming behavior. So, ibig sabihin, sumasagi sa isip nila na maglaslas or magsaktan nila yung sarili nila, or worst is, kitilin nila yung kanilang sariling buhay, which is mali at isang malaking kasalanan sa ating Panginoong Diyos. Dahil alam naman po natin, ang buhay natin ay hindi natin pag-aari. Ang Panginoong Diyos lang ang may karapatan na ito ay bawiin sa atin. So kung tayo ay may mga kaibigan, napansin natin na bakit ganito yung ginagawa nito na parang umiiwas siya, nag-engage siya sa substance abuse, or parang may pagkakataon na sinasaktan niya yung sarili niya. Baka meron siyang pinagdadaanan which is gusto niyang makalimutan. So, ano yung role natin na mga kaibigan nila or kapamilya nila? So, tulungan natin sila na maintindihan nila na ang ginagawa nila is hindi healthy at hindi po effective or tama, hindi po tama. So, tulungan po natin sila na magpakonsulta, okay, sa mga doktor, sa mental health, para matulungan po sila na magkaroon po ng healthier na coping mechanism para tuluyan silang mag-recover sa kanilang pinagdadaanan. So, tandaan po natin yung recovery pa sa tinatawag na RTS or trauma syndrome ay hindi madali. Mahirap po siya talaga na process para tuluyan ng mag-heal ang isang tao. So, napakahalaga ma-emphasize po natin sa kanila yung pagpapakonsulta sa mga professionals. So, meron po tayong mga Therapist, o counselors, mga support group, meron din mga Facebook group na kung saan meron pong groups na pare-pareho kayo ng pinagdaanan. Pwede kayong makijoin doon para makamabasa mo rin yung pinagdadaanan ng iba para may apply mo sa iyong sarili. Eh, napakahalaga rin po yung suporta na pwedeng ibigay ng mga tunay na kaibigan at yung family members. Napakahalaga yung pagmamahal, pag-intindi, at pakikinig sa kanila ng hindi po sila sinisisi. Okay? Napakahalaga yung suporta para sa ganitong mga survivor. So, tayong lahat ay mayroon pong role, okay po, para sa mga ganitong survivor ng rape. So, halimbawa may friend tayo na nakita natin at nagpapakita po siya ng mga simptomas ng tinatawag na rape trauma syndrome. Pwede natin silang tulungan sa pamamagitan po ng pakikinig sa kanilang mga kwento. Kaya wag natin silang i-judge, wag natin silang sisihin. Basta makinig lang po tayo and then suportahan po natin sila sa kanilang mga tinatawag na desisyon. Napakahalaga po yon. Kung mali yung kanilang coping mechanism, payuhan din po natin sila. Kaya napakahalaga po na maipaunawa po natin sa kanila yung kahalagahan ng healthy relationship, yung consent, pagsalarangan ng pakikipagtalik. Napakahalaga na bago ang pagtatalik, dapat na pumayag muna ang isa't isa. Hindi pwede yung napipilitan lang yung isa. Kaya napakahalaga po yun. So, sana po panoorin nyo rin po yung vlog ni Papadinz TV. Ayan, mag-comment po kayo na galing kayo dito bago kayo nanonood doon. Sana nagkaroon po kayo ng basic understanding sa tinatawag na rape trauma syndrome at sana ay makatulong din po tayo sa iba sa pamamagitan po ng pagpapayo, pakikinig sa kanila. And sa mga naging biktima rin po ng ganitong uri ng traumatic experience, yung mga naka-experience po ng pananamantala, panggagahasa, kaya napakahalaga po, higit sa lahat sa mga sinabi ko kanina is yung pananalangin sa ating Panginoong Diyos. Okay? Idulog natin sa Kanya ang lahat ng ating pinagdadaanan. And bukod sa pananalangin, ang isa pa po nating dapat na gawin ay to move forward. Okay? Tignan po natin yung mga magagandang nangyari sa buhay po natin. Okay? At lahat po ng mga pangyayari sa buhay natin ay gamitin po nating motibasyon para lalo pa pong magtagumpay sa larangan ng ating mga ginagawa. So, sana nakatulong po sa inyo ang video ito. Next time po ulit, sana mag-comment po kayo kung ano masasabi niyo po sa video ito. Always smile, always pray. Love you all. Bye!